Ang One Cagayan ay progreso sa lahat ng mga Cagayano, lalong-lalo na ang mahihirap. Ito ay magreresulta tungo sa magandang kinabukasan sa Cagayan.
It is a movement that will keep us all together for a better future para sa mga henerasyon pang darating.
At ito ay ang pagkakaisa na dapat magtulungan para sa ikauunlad ng probinsya ng Cagayan.
Ang aim kasi nito is pagkaisahin, no, yung mga leaders ng Cagayan. At kung merong pagkakaisa, mas mabilis ang progreso.
Mahalaga ito dahil ito ay pagkakaisa ng mga political leaders para sa pag-unlad po ng aming lalawigan.
For once in our lives, magsama-sama kami, magkakampi para sa taong bayan. One Cagayan!
One Cagayan!
One Cagayan!
One Cagayan!
One Cagayan!
One Cagayan.